Nationwide.
Idiniin naman ni Senator Christopher Bong Go ang kahalagahan ng pagiging transparent ng halalan, lalong-lalo na ho pagdating pa lamang sa pangangampanya. Ito ho yung palagay ng senador nang matanong ho siya sa isyu ng paggamit ng artificial intelligence o yung AI sa mga campaign materials. Sabi ho ni Go, ang pagboto ng mga Pilipino ay sagrado, kaya naman dapat ay pawang katotohanan lamang ang manaig ngayong halalan.
Importante rito, transparency. Walay mabinuangan ba, hindi maloko yung tao. Kung ano yung nakikita nila dito sa kandidato, yung totoo lamang po. Always the truth. Baka gagamitin ito sa panlilinlang, panloloko o kasinungalingan, ay hindi po ako sangayon dyan. Dahil tayo, always the truth.
Dahil ho dyan, nanawagan si Go sa COMELEC, Commission on Elections, na pag-aralan na munang mabuti at bumalangkas ho ng mga guidelines para rito.
Ako po'y nananawagan sa COMELEC to study formulating policies on artificial intelligence as applications can change facial features which may violate the principle of truthfulness. Importante rito yung katotohanan eh.
Umahataw.